Hello everybody, pang transformer tayo galing sa ating kitchenette. Plantita naman tayo ngayon. Magtatanim tayo ng isang uri ng dahon ng sibuyas. Iba't iba, di ba ang dahon ng sibuyas? Ito ay scallion. Maliit siya ang bulb niya. Unlike the spring onion, so round ang spring onion, no? At yung leeks naman, medyo flat ang kanyang dahon. So ito naman ang scallion. Tingnan mo, oh. Ang bilis natin itong patubuin. Siguro mga ano lang ito, 5 days. You can see the difference between the old roots at ang bago lang nag-sprout. Yan. Yung puti, yung bright, lighter ang bago. So ito yung pinutol ko kasi nilagay ko siya sa soup. O tingnan nyo kung gaano kahaba na ang tumubo. Dito rin, oh, nag-sprout din siya. <laughs> At ay, naputol. Very brittle yung bagong ano, tubo. Ayan din, oh, may bagong, ito yung pinutulan ko. Ito yung bagong tubo. Yan. Sige, ilipat na natin siya sa mas malaking pot at merong soil. Ayan na siya, naitanim na natin. Konting tubig lang, bisitahin natin araw-araw. Itong ating mga Easter plants. Tamang-tama sa Sunday, Easter. Ano na siya, full bloom. Oh. <laughs> Budding pa lang yung iba.